Nag-question din ako sa Panginoon, mahirap ba talaga ang buhay ng pasto? Bakit ganito Salat sa lahat ng bagay? Ito ang malaking katanungan ng isang pastor's wife na si Sheryl sa tuwing kinakapos silang mag-asawa ng pera. Bagamat isang veterinarian si Sheryl at may sariling klinik, naging matumal naman ang kanilang negosyo kung saan kumikita lamang siya ng 5,000 piso kada buwan pong husband ko po, teacher po kasi siya at the same time, pastor po, ang kinikita po niya is nasa 6,000 a month. Siyempre po, kumakain tayo, marami rin tayong mga bills. So kulang na kulang po yun. Nakakahiyaman. Pumupunta ako sa funeral, siyempre husband ko po is pastor. Kailangan niya mag-share ng word of God doon. Pero purpose ko na po doon kasi makasave one meal pa po. Masayang pa po kasi yung kakainin namin ng na isang gabi lalung bumigat ang kanilang sitwasyon nang umalis sila sa poder ng kanyang ama. Kaya naman nagtiis silang tumira sa isang maliit na paupahang bahay naiiyak ako kasi alam ko naman na parang hindi ko naman dati siyang naranasan yung ganun na buhay. Minsan nahiya din ako sa asawa ko. Hindi po nawala yung pangarap namin na makakaahon kami sa kahirapan na ito. Basta maglingkod lang po sa Panginoon. Palagi po ko kasing kinopot yung verse sa Bible, maglingkod ka sa Panginoon at pagpapalain niya ang pagkain at inumi. Hindi pa rin ako tumitigil sa kakapray, kakadeclare na pagpapalain kami ng Panginoon. Masugid na tagapanood ng The 700 Club Asia ang mag-asawa at kahit sila'y gipit, pinili pa rin nilang magbigay sa gawain ng Panginoon. May isa pong nag-share. Sabi niya, dahil nagsusuport siya sa 700 Club, pinagpapala ang business niya. Nabuksan po yung isip ko, yung puso ko. The to prosperity is giving, offering unto the Lord, not only tithes kahit yung konting amount na nibigay ko po talaga. Nakikita ko po kasi na tumutulong sila sa mga nangangailangan. Sino pa ba ang tutulong sa kanila kundi tayo para mapahayag ang salita ng Panginoon? Bunga ng kanilang katapatan, naranasan nila ang pagbuhos ng biyaya ng Diyos. Una narito ay ang bigla ang pagdami ng mga customer sa klinik ni Sheryl. Pakabuti po ng Panginoon, nabawi po namin yung ininvest po namin sa business. Makalipas ang isang taon, ang karagdagang kita nila sa negosyo ay ginamit sa pagpapatayo ng ikalawang branch ng Faith Pet Clinic. Patuloy na naging faithful partner at donor sina Cheryl at Pani ng CBN Asia ang buwan-buwan na pagbibigay ng isang libong piso ay napalitan ng mas malaking blessing dahil sa loob lamang ng limang taon ang dating nangungupahan ngayon may naipundar ng tatlong bahay at ang isa sa mga ito ay ginawa nilang simbahan kung saan nagpapastor ang mag-asawa. Kita ko po yung kilos ng Panginoon na dahil binigay mo sa akin yung kung ano yung meron ka na lang, papakita ko sa na gagawa ko ng mga bagay na kamangahamangha. Lord lang ang mahatagawa. Hindi po ako nagsisi na mag full time sa Panginoon sapagkat more than enough po yung binigay niya na papapala. Huwag magmadale magmadali, darating din ang breakthrough mo. Pag tayo nagbibigay sa 700 Club, maniwala kayo, I-multiply ng Lord kung ano yung meron na, na binigay natin sa kanila. Ang hundred pots and even thousand pots.